Magandang umaga. Muli, magbabahagi ng orasyon. Ang orasyon na aking ibabahagi ay yung pangwasak sa poder ng mangkukulam pag ikaw ay may pasyente na iyong ginagamot at hindi tinatalaban ng inyong mga orasyon, parang tinatawanan lang kayo ng nakasanib sa pasyente. Okay, meron po tayo niyan, pangwasak sa poder ng mangkukulam upang siya ay talaban ng iyong mga orasyon. Okay, intro muna tayo, mga kapatid. Hello, magandang umaga po muli. Naririto naman po ako pang magbahagi na naman ng orasyon. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. Yon, hangad ko lagi ang inyong mabuting kalusugan at kaligtasan. <clears throat> Bago ko po ibahagi ang orasyon, ay shoutout muna po sa inyo na patuloy na sumusuporta sa akin. Yan. At sa sino man po ang gusto ng aklat ng Infinito Diyos, yan, ay marami po kayo matututunan yan sa murang halaga. Ito po ay halos 300 lang eh. Oo. 300 lang po yan. Yung aklat na yan. Aklat ng Infinito de Dios. So, saan po kayo makaka-order? Sa TikTok ko. Okay, ilalagay ko po ang link niyan sa aking description box sa video ito. Upang maka-order po kayo, pindutin nyo po ang link na yon at mare-redirect po kayo sa items. At yon, pwede na po kayong umorder. At free shipping po yan. Hindi po sa akin magmumula yan, kundi doon sa TikTok seller. Okay? Para mas marami po kayong matutunan. Yan. Yon, kung kayo po ay albularyo na at nakikipagkumbate, eh baka ito po ay makatulong sa inyo. At sa mga nag-aaral ng karunungang lihim, pwede rin isulat nyo ito. Baka kailangan ninyo balang araw once na kayo po ay nagagamot na. Oh, tulong ko po ito sa inyo na kapwa ko nag-aaral ng karunungang lihim. Hindi ko sinasabing mataas ang aral ko po. Ako po yung pinakamahina nga eh, na albularyo.
Pero nakakatulong din. Kahit papano, pag may pumunta dito sa bahay, eh, atin po siyang matutulungan sa kanyang karamdaman, lalong-lalo na sa mga kulam na engkanto na elemento. Hindi ko po itinataas ang aking sarili. Ibinababa ko pa nga eh. Kaya hindi po ako mahilig makipag-argumento. Bow lang ako ng bow. Yun lang po yung akin. Kasi sabi ng maestro ko, matamis kanunay ang magpaubos, di ba? Huwag lang abusuhin. Okay, nandito na po yung orasyon. Dapat nyong isulat. At sana mamemorya nyo. Ayan po. Ayan. Banggitin po yan ng tatlong beses. Pwedeng ihip sa tuktok ng inyong pasyente o kaya sa inyong daliri at itusok saan man sa katawan. Huwag lang sa maselang parte, madidimanda po kayo. Okay? Sa tiyan, sa leeg, dito, pwede po. Sa likod. Okay, sana inyo pong makuha ang binabagay kong ito at pakishare po para yung katulad natin na naniniwala sa mga espiritual na hindi naabot ng aking video ay maabot sa pamamagitan po ng share. Hindi lang po ako ang inyong matutulungan, kundi ang kapwa nating Pinoy na nag-aaral ng karunungang lihim. God bless po. Thank you for watching.